Ayan, so itong timbangan po namin, kinuha pa namin to sa kabila. Tapos ngayon nilalagay namin dito kasi ito yung unang araw na magbebenta po kami ng mga fatteners. Andyan na yung buyer. Hi, this is The Sole Farm Girl. Welcome to Anikafarm.
Audio Jungle.
Ang sarap naman yan, Ate Celia.
Yes, madam. Dinuguan, adobo.
Ano na? Dinuguan.
Yes, ma'am. Ito naman, kaldereta.
O, may kaldereta na kami. Tapos yung kanina ni yung inuwi namin.
Oo. Ah, ano, igado.
Igad, igado, igado yon.
Oh, oh, oo, igado, madam.
Oh.
Tapos, ito, susunod na yung dinuguan.
Oh, dinuguan na. Wow, ang sarap.
Wow. Okay.
Pang ano, nagkakainin namin to mamaya after namin mag-harvest. Tsaka sila kuya kakain din.
O, tignan mo to. Ayan, oh.
Yung driver tsaka yung pahinante. Wow, ang sarap. Ay, open mo nga yung isa.
Ito, yan. Lechong kawali.
Ah, lechon kawali. So, ipiprito pa.
Ayan. Oo.
Okay, ang sarap niya na.
Okay.
Tapos, inom tayo mamaya, no? <laughs>
Oo. <laughs> Inom tayo.
Party, party.
Oh, party party.
Okay, sige, sarapan mo ha.
Blessing.
Sayaw, sayaw, sayaw ka.
Oo naman. Sayaw, sayaw.
Para ano, masarap.
Hello.
<laughs>
Hello, Madam Tita.
Baliw.
Ito yung boss ko.
<laughs> Sige, akit muna ako.
Okay, sige, ingat.
Magbibenta na kami. Ayan na. Bihis ka na, Ryan. Magbota ka.
Bakit ako magbubuta, ma'am?
Ayaw mo, magbota. Naku, pag naapakan ka ng baboy, sige.
Malambot lang yung panang baboy.
<laughs> Sige, bahala ka.
Malambot.
Time check, three forty na ng hapon. Ayan, so dumating na rin po yung buyer namin na galing Buguias. And then yung mga baboy, hindi pa naibaba kasi dinala namin yung dalawang caretaker namin dun sa isang farm para kunin yung timbangan. Ayun. So ngayon kasi, nagpakati din kami ng baboy. Ayun. So yun po, din po yung ipapakain ko sa mga caretaker namin para makatikim naman sila <laughs> ng baboy, di ba? Bago namin maibenta lahat. Yan. So mamaya magpapaluto ako ng sisig. Pulutan po nila at bumili na rin ako ng alak nila mamaya <laughs> para magiinuman kami. Ganun. So hindi naman ako umiinom, joke lang.
Ito na. Nakaset up na rin yung printer. Tsaka yung timbangan. Okay. So, ready na. Ayan. So, mag-start pa lang sila magbaba ng baboy. Ito yung mga tinatakan namin na pula. So, ito yung mga malalaking baboy namin na pangbenta na. Ito yung first batch. Ano? Ha? Kaya pa? Ilan pa lang yan, Ryan? Anim.
Hindi ko na kaya.
<laughs> Wala kang choice.
Mamamatay na ako. Nauubusan na ako ng hininga eh.
<laughs> Pahinga muna.
Kaya,
Ang lalaki. Grabe, mas mabigat pa yan kaysa sa'yo. Di ba?
hindi, maliliit pa to.
Maliliit pa ba yan?
Oo.
So may mas malalaki pa. Ala, oh.
Payat, no?
Payat ah. May mga alaga mo, payat.
Mahina yung nag-aalaga.
Mahina. O, dali. Parang hindi na tayo gabihin.
Tamad, tamad kasing lumabas eh.
Ayan. <laughs> Mababawasan naman na yung mga alaga nyo, Ryan.
Anong mababawasan?
<laughs>
Mauubusan na kami ng hininga dito eh.
Maubusan ka ng hininga.
Sa pagbaba ng baboy.
O, ayan na.
Nasaan? Wala pa eh.
Ayun na, nauna ka. Ayan, oh.
Tamad, lumabas!
Oh, sige. Ang lalaki ng mga baboy, mga nasa one hundred kilos po itong mga to. one hundred to one hundred ten kilos. Dali, labas na. Ano nangyari? Ano nangyari? Bakit ayaw yung <laughs> ayaw nyo maglakad? Tinamad na sila. Dali na, dali na. Lakad na. Tinamad sila maglakad.
Saan?
Gagabihin na naman kami sa <laughs> pagbebenta ng baboy kasi anong oras na? Alas kwatro na yan. So, binababa pa lang yung mga fatteners na pangbenta. Ang dudungis na naman ninyo. Grabe. Hmm.
Tinamad na maglakad.
Palusong.
O ano, Ryan, na, na, hiningal na si Ryan. Mm.
Dito mong siksik sa laman, siksik sa taba.
Siksik sa laman.
Mabilis din ang kita. Kaso nabutas ang bulsa, naubos ang pera.
Pinatabaan nyo ng pinataba eh.
Eh, tawad na!
Alas singko na lang hapon yan. So, hindi pa po kami tapos maglabas ng baboy. Gagabihin na po talaga kami. Kaya ngayon pa lang, ibibidyo ko na yung mga baboy kasi mamaya madilim na. Ang tatamad kasi nila lumabas. Ayaw nila maglakad. Dahil nga, ang lalaki ng mga baboy namin dito. <laughs> So, tamad talaga sila maglakad. Hanggang dito lang sila. Tinutulak na lang para makarating dito sa selling area po namin. No, itong isa naglalakad na. O, sige na, diretso ka na. O, sige na, halika na. Diretso. O, dali oh, laki. Laki ng katawan. Mm. Sige, diretso ka lang. Yan, buksan ko na yung gate. Para makapasok na siya dito. Bantayan ko na lang. Halika na. Diretso ka na dito. Ayan, nakabukas na pala. Oh. <laughs> Ang kukulit nyo eh. Ano?
Diretso na doon.
Yan, bubuksan na.
Pagod na si Ryan. Hmm.
Bubuksan niya na doon.
Ha?
Mayroon na na doon. Yung isa.
Ayun na, nakabukas na yon. Oh, yan. Sige, ganyan. Sige, pasok ka na. Oh, halika na, halika na. Oh, go. Sige. Oh, halika na, halika na. Pasok ka na. Pasok ka na. Oh, dali na, halika na. Oh. Dito yung mga kasama mo. Dito yung mga friends mo. Dali. Pasok ka na. Uy. Dang, may kahoy ka? Ay, ito, bislak. Uy, dali na. Pasok na dun. Pasok na, pasok na. Dali na. Ang lalaki, oh. Nagdarakkel da nga. Ala! Bumabalik. Uy! Pasok na. Di, diretso. Yan. Go! Mm. Hindi ko maitulog. Go, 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 go. Go! Ay! Huwag ka na umatras, ah. Go. Uy. Ala. Dali na.
Ayaw sumunod.
Ayaw eh.
Pagpahingayin niyo muna.
Tamad kasi maglakad tong alaga mo. Mm.
Hindi yan tamad, masipag.
Masipag. <laughs> Dali na. Uy.
Huwag kang babaliktad. Sige na.
Diretso. Gabi na mamaya. Madilim na. Sige. Mm. Ay na. Aray ko.
Uh, bakit, ma'am? Natutumba na.
Tutumba na. Na out of balance ako.
Parang
Uy. Dali na.
papasok yan.
Sige na. Naiya ka pang pumasok. Dali. Uy.
Adyo! Yo! Ah!
Mm. <laughs> Mm. Mm-hmm. Hinihingal ka na. Nagsasadot na garod nga magna. Oh, hinihingal ka na. Mm.
Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!
Wala. Buwa, nakayawak ko dulo. Nakalata yan.
Hmm. Luminis ng katawan nyo ah. Oh.
Sir, sir, naka-ventilation ba sir? Ventilador. First time magligo sa ganun. First time na siguro may lugar niya.
Ma'am, ma'am, pwede bang pa...
Sure, Ryan. O yan, oh, binubuksan niya na oh. Oh, sige na, pasok na. Uy, alis ka dyan, ang bigat mo. Ala, alis. Oh, sige na, tulak mo na. Tulak mo.
Tamad na naman!
Sige. Sige. Pasok.
Tamad.
Tamad maglakad. Buhatin mo na kasi, kargahin mo. <laughs>
Kaya sa balikat. Sinasara naman kasi ng puti sir.
Kargahin mo. Alisin mo yung mga baboy dyan. Yan. Ang puputi na ninyo ah. O, di ba? Yung black pig, naging white pig na. Ginabi na kami. Ano oras na? Alas siyete na.
Kaya talaga sekreto sir ano? Kaya daw talaga ang sekreto.
Ang lalaki oh.
Ha? Ang sekreto ng baboy. Bakit? Yung pagtutunog, huwag daw, huwag daw paliliguan.
Ang sekreto ng baboy, huwag paliliguan, ganon.
Ano? Uubuhin. Hmm. Uubuhin. Hindi, pagka ano, uubuhin pagka lagi pinapaliguan.
Ah, pag laging pinapaliguan, uubuhin, tama.
Pagka yan, liligtas na, pwede na.
Ang bibilog ng katawan. Anong tansya mo dyan, kuya? Mga ilang kilos yan?
Kaya, one hundred plus yan, ma'am.
Average weight? one hundred plus?
Hmm.
Lalaki eh.
Pandak sila pero malalaki eh.
Oo. Ang linis ah, ng katawan na. Mm.
Gabi na, gabi na.
Ano kaya pa?
No, saan ka? Mas kalida iso.
Nila ka anak taka ni mo.
Lakaw. Balik, doon kami nahirapan sa buhay.
Tapos na. Ayan, so anong kwan? three, two, four, three. Okay na po bahala mag-compute ha. Divided by thirty heads. Okay? O, ayan. Okay, kayo nang bahala. Bye! Ginabi na kami.